Okay, lilinawin natin tong puzzle na ito, no. Marami talagang hindi, hindi ko alam kung ano ba 'yun. Mahina ang paningin o ano. Oo. Ito kasi ay dalawang klase, ano. Yung isa na dito ang dama. Ito namang isa na dito. So magkaiba yan mga bossing, magkaiba ang timing niyan. Ilagay natin ang dama ay na dito, no. <clears throat> Yan. <clears throat> Iba ang timing nito. <clears throat> Ito yung six moves, mahuhuli na ang itim. Tira ang pula, pataas ang pula eh. O, paano yung ginagawa? Pinapakain dito. O, di ba? Tapos susulong doon. Yan. Pakain. Pakain, singit, lock. Yan. <clears throat> Dito sa part na ito, dito yung sinasabi ko na yung iba dito parang nabubulagan. Hindi ba marunong tumingin ng ano? Pakain. Pakain. Pakain dalawa. O, nagpakain dalawa ang pula. Kakain ng itim, tama? Ngayon, titira ang pula. Tama po, titira ang pula. Kakain si itim. Yan, kakain si itim. Sino ngayon ang titira dahil kumain yung itim? O, o kumain yung itim, sino ang titira? Di ba pula? Sumingit ang pula. Ngayon, dahil pababa ang itim, wala naman siyang ibang option kundi sumulong. Pagtirang ganyan, ang comment ng ibang viewers, mayor dama daw, obligado dama. Teka muna, sino ba ang susulong? Sino ang titira? Ha? <clears throat> Sa part na yan, hindi pwedeng kumain ng dama kasi sumulong nga ang itim eh. E magdadalawang ano yan, magdodoble ang tira niya. Oh. Out of the rules na yon. Tingnan nyo kasi maigi, mga bossing. Yung nagko-comment na dama ang dakain ng dama, kakain ng dama. Tingnan nyo, sinong, oh, umpisa natin na. Sumulong ang pula. Sinong titira? Siyempre itim. Sumulong ang pula. <clears throat> Itim ang titira, kakainin niya. Sumulong ang pula. Oh, sinong titira? Yung itim, kain dalawa. Oh. Sumulong ang pula. Sino ang titira? Yung itim. Oh. Sumulong ang pula. Sino ang titira? Yung itim, tumira. O um, ibig mong bang sabihin, titira uli ang itim, kakainin niya? Parang ano, ano, parang tayong grade one eh. Iniisa-isa pa.
Hindi ba makita na ano? Hindi ba kitang-kita na ang susulong dito ay pula? Kaya nga pagkain niya lock, talo ang ano, talo ang itim. Ewan ko ba sa mga nagko-comment na yon. <clears throat> Kakain daw ang dama, nasaan? Pag sulong nga dito, itim ang titira, kinain. Sumulong ang pula, sinong titira? Itim. O, nakasulong na itim eh. Sinong, sinong sunod na titira, di ba pula? Alam nga namang dada, dama uli ang kakain, di dumoble naman. Mga boss naman, oh. Hindi ba nyo matingnan yan ng maayos? Bilangin nyo lang, oh, sinong susulong, makikita nyo na. Oh, dyan sa part na yung sinasabi ko, maraming, ewan ko ba, nabubulagan, hindi mabilang. Kaya panay comment, kakain ng dama, obligado dama. Wala namang obligado dama dyan. Saan part dyan ang obligado damang sinasabi? Wala eh. O, di ba? O, ibalik mo pa. O, ayan o. Nagpakain. O, kakain ng dama, kakain lang. Nagpakain. Kakain lang ang dama. O, nagpakain. Kakain ang dama, dalawa. Sinulong si piyon, kakain naman ng piyon. Sinulong si piyon ng pula. O, antitira itim. O, pula naman titira. Tumira ng itim, di ba? O kaya nga nalak eh. O di walang obligadong damang sinasabi. Ayun yun, mga boss. O, okay, sana nagets ng mga nagko-comment dyan na obligado dama. Tingnan nyo, bilangin nyo para ma-realize ninyo.